Hello po.
Yes po. Ah, yes po.
Hello po, Lalamove po.
Opo.
Bale, ano po, ano po ba yung ikakarga natin?
Cinch cup po, plastic.
Ano yan?
Cinch cup. Yung mal- cinch cup.
May,
Yung maliit na lagayan ng mga to.
ah, sige, sige, boss, papunta na ako dyan. Check, i-check ko kung carry na dalhin sa likod ko.
Oo, oh, wa- ah, basta wala kang ano, ah, lalabas, okay lang yun.
Walang, ah, sige, sige. Sige po, on the way na po ako dyan.
Para pwede mo. Okay.
Thank you.
Ah, dun yun sa ano ah, ah, pagdating sa guard, um, pangalan ng pick up sabihin mo, Vilma. Na nila yun. Yes po.
Ah, thank you.
Pagdating dito, dagdagan na lang kita. Thank you.
Ay, sige, sige, thank you. Uy, narinig niyo yun? May dagdag. Go na natin to.
Di totoo yan.
So, yun, let's go. Parang napuntahan ko na to. So, dito na tayo. Huwag na po magdala ng lalabag. Wala akong lalabag, pero may top box tayo. Chip, kay ano daw po? Kay, ay sorry. Kay, yung, mala, yung malaking box daw. Ewan ko, box daw ikakarga. Lalamove. Ah, ah, Arlene Bellamino. Tawagan ko lang muna si ano. Sino po si ano?
Party cannot be reached.
Ano po ito? Ito po yung ano nyo. Kay Joanne po. Ito po yung order. Ah, boss, nandito na po ako. Ano po yung pangalan na sasabihin ko? Okay, okay. Sige po. Tawag po ako ulit ha. Hintayin ko lang yung item. Pasok ko po yung motor, no? Pasok ko na lang yung motor. Ah, tama, tama po. Tapos, same po address eh. Ma'am, ano po ba siya? Kaya-kaya sa likod yun? Malaki po ba yung item? Tupperware? Oo. Sauce cup? Ay, sa ano? Parang karinderya. Okay na po, ma'am. Naku. Siguro mga kaya twenty. Oh, maluwag pa. Ay, sige po. Hi, Chip. Salamat, salamat. So, yun, no? Nakuha na natin. Di naman ganun kabigit siya. Kaya yun nga, nakalagay doon, parang to, based sa ano, timbang niya, pasok siguro sa, sa ten kilograms to. Yun nga lang, malaki lang talaga siya. Eh, hindi ko nga alam kung nahigpitan ko yung ano eh, yung kakatali sa kanya. Parang konti lang yung naitali ko. Okay lang yan, di naman siguro titilapon yun. So, yun, let's go na. At uh, sa San Agustin lang to. After San Agustin, diretso na tayo ng Fairview. Ay, bang bang bangus. Sa inyo po ito, no? <clears throat> Ito na po siya. <clears throat> Okay na po. Thank you. So, let's go. Akala ko naman. one hundred thirty. Binigay ni Bossing. one hundred ano yun eh. one eleven yun eh. So, ginawa na niyang one thirty. Pwede na. Pwede na. Not bad. Not bad para sa ganong kalaking item. Tsaka di naman siya sobrang bigat.